Police uh, Captain Joseph Carpio and Police Staff Sergeant Jerry Maliban are hereby cited in contempt. So ordered.
Police operational procedure, marami mga lapses sila nakita ko rito, kaya masama silang pulis. Mga bulok kayong itlog ng mga P N, miyembro ng P N P. Nakakahiya kayo. Pero again, hindi ko nila lahat. Napakarami pa rin po mabubuting miyembro ng P N P. Kaya lang sobrang tinding ginagawa nila ito, pati yung mga mababait na mamantsahan sa pinanggagawa. Punta. Uh, Mister Chair, ano nga yung pinapagsabi nito? Kanina sabi niya, tinanong ko si Benito at saka si Jimboy magkamukha ba kasi mistaken identity. Sabi niya, magkamukha. Pag sabi, pwede. Tapos ngayon, sabi niya, wala siya nakita ng Jimboy. Ngayon, may Jimboy na
Nobody can stop our investigation. Meron ng Supreme Court dyan. Hindi pwedeng uh, gawin yung panangga yung uh, uh, kaso na nakapile sa B B C rule na yan. Hindi yan pwede uh, makapigto sa committee hearing na ginagawa ng Senado. Kaplano yung sinabi natin ng mo. Um, alon, sabi ni Tony Boy, alon si sa daya sa tubig, tapos ito ang nagpaputok.
In other words, Mister Chair, hindi niya nakita talaga pala, kung, kung magbabase natin yung statement nitong kapitan, hindi niya nakita si Jimboy. Nakita na lamang niya yung bang nasa tubig na. Kung sino man nasa tubig, hindi niya may kilala. Basta pinaputokan niya. It will go by his statement. Diba? Sabi niya, wala kayo nakita ng tumalon, wala kayo nakita ng Jimboy. Sabi ng kaibigan ng Jimboy, Sunny Boy, tumalon sa tubig si Jimboy, tama. Hindi niya nakita na tumalon si Jimboy, pero sa tubig na si Jimboy, nung makita nila.
Your Honor, doon po sa pinangyarihan po na yun, hindi po makikita si Jimboy na tumalon kasi po meron pong mataas.
Oo nga, sige na, okay, nasa tubig na si Jimboy, tama.
Mister Chair, dahil po nagre-refuse sumagot ng tanong ng komiteng ito ng Senado, si Police Staff Sergeant Maliban, at nagbibigay ng bago-bago, nakakalito, at halatang hindi pa makatotohanang sagot si Police Captain Carpio. I move, Mister Chair, to hold the two gentlemen in contempt.
I second the motion.
So there is uh, a motion coming from uh, Senator Risa Hontiveros to cite uh, Police Staff Sergeant Jerry Maliban and the Police Captain uh, Mark Carpio in contempt. Duly seconded by uh, Senator Raffy Tulfo. Any objection? Hearing none, Uh, Police uh, Captain Joseph Carpio and Police Staff Sergeant Jerry Maliban are hereby cited in contempt. So ordered.
Police operational procedure, marami mga lapses sila nakita ko rito kaya masama silang pulis. Mga bulok kayong itlog ng mga P M, member ng P N P. Nakakahiya kayo. Pero again, hindi ko nila lahat. Napakarami pa rin po mabubuting member ng P N P. Kaya lang sobrang tinding ginagawa ng mga ito, pati yung mga mababait na mamantsahan sa pinanggagawa ng mga to.